Maayong adlaw na pod mga kauma. For today's video, another day, another vlog mga kauma. So maghatag dahil tag vitamins karon sa atong mga kanding mga kauma, no. Kay pareha ni oh, one month pa ni. Pero dagko na. Ngani sila, dali sila managko basta kumpleto vitamin vitamina. Para sa may si Kangbo. May atong hatagan og vitamin so kay niwang. Eh, duha ni kabuok yang anak. Ako nang gilutas kana iyan ang apo. Kato nang naiputi mo na yang anak aning brown. Kanang itom apo na ni brown. Si Tisoy. Ug si Itom. Ani diri si Wapa. Kani diri si Ahat ni. Ano tong ahat nga nanganak ko pero dako gyapon anak. Na, bata pa na siya pero ang anak na sa kabuok dali ay ra kay ni dako. Kani buntis pud ni siya. So atong gamitonon dahil mga kauma no na kani kakuha na ko daan kani kay hinatag man gud ni sa among grupo dito sa Graas. Kani injectable injectable ni nga kuan purga pero dili na ko ni gamiton kay nakapurga naman ko every first week sa bulan. So kani ivermectin ni, Ibu Ibumic. Kani B complex ning duha, iron day o iron day ni. Ang kani E D E para ni sa mga mama nga gapatutoy. At morning kaning extra needle nato kana magkuha tag kuan tambal o kuan vitamina, dili nato i-direct sa kaning tambal pagkuha, magkuha gid tag lain needle para dili ma kuan mao say tawag ana
Yun.
infeksyon atong mga alaga.
Contaminate.
Dili makontaminate, dili makontaminate ba ang kaning needle nga kuan mura ni pangtusok nato sa hayop. Ang kani pangkuha ni siya sa dito sa bottle nga atong kuhaan. Nya, natay alcohol. Nya.
Wala gapon sa tao, no?
Oo, gapas. Nya. Naputay listahan. Monitor nato ang petsa sa pagpurga, sa paghatag.